Ng suman.
Eh, ang tawag dito ate? Bukayo.
Opo.
Na para siyang pinino talaga ng ano.
Mm. Siya po yan.
Magkano yung isang ganyan?
one hundred lang, ma'am. one twenty yan sa pasalubong.
Ah, okay. Patingin ate.
Mm. Yung iba ako, ino-online nila, pipicture na lang kita sa mami.
Oh, ayan.
Ang dami na nagtatanong.
Ito yung pinagmamalaki ng Baler.
Baler. Tsaka suman.
Tapos, suman.
Mm, brown rice.
Ah, brown rice po ito.
Opo. Nagal na malagkit, ma'am, ah.
Ilan taon ka na ate nagtitinda nito?
Ay, nine years na, ma'am.
Kayo po nagawa nito?
Opo, ma'am. Nine years na, ma'am.
Ayan.
May per
So, ito daw ang suman ng Baler. Red na malagkit.
Mm-mm.
Ayan. So, bili kayo kay ate.
Brown rice.
Kay ate, siya raw nagti- nine years na daw siya naglulu- gumagawa nito. Ayan.
Specialty ng Baler.
Ah, kayo po talaga nagluluto. Okay. Magkano to ate?
one hundred lang, ma'am.
one hundred pesos daw. Ayan, hanapin niyo si ate dito sa ano.
<laughs> Sa Baler.
Sa Baler. So, ito one hundred din.
Ate Asel.
Okay. May nang benta si ate dahil meron na siyang barya sa one thousand. So, tikman natin ang suman dito sa Baler. Ayan. Sa ibang probinsya na natitikman ko, hindi ganito yung balot. Pero pares lang siya yung parang ibos ba yun, tay? No? So, eto naman, ano, yung kulay puti naman ang laman nun, kaso eto daw ay pula. So, ito yung brown rice or brown na malagkit. Ito daw kahit apat na araw ay hindi daw kagad napapanis. Tapos yung laman niya ay ito. Okay, ayan. Hmm, ang sarap nito sa kape, oh. Hmm. Sarap. Magata. Hindi rin lata yung malagkit. Panalo. Hanapin niyo si ate. Pag pumunta kayo dito sa, anong pangalan nito?
Bali.
Pleasant, ano?
Quezon Valley, Baler.
Pleasant Valley. Teka lang.
Resort.
Hanapin ko nga. Lalagay ko na lang dito yung pangalan ng resort na to kasi ang ganda rin. Iikot tayo dito, papakita ko sa inyo. Kain muna ako.